Hoy mga tol! Dasha ang pangalan ko. Ngayon, pag-usapan natin ang module. Ano to, paano kalkulahin, at paano gamitin sa pagkumpara, pagdami, o pagdagdag ng dalawang module. Para maintindihan ang module, alamin muna natin ang magkasalungat na numero. Halimbawa, two at two ay magkasalungat, di ba? three, five at three, five ay magkasalungat din. Pwedeng buo o fraction ang mga numero. zero point five at zero point five ay fraction din, tama? Pero magkasalungat pa rin sila. Ano ang pagkakaiba nila? Para silang magkapareho. Kung di mo papansinin ang minus, parang pareho lang, di ba? Ang module ay numero, absolute value, na nagbubuklod ng magkasalungat na numero. Siguro alam niyo na, para i-module ang numero, gumuhit ng dalawang patayong linya. Ganito. Ang modulo ng positibo at negatibong numero ay pareho lang, pero di rin masasabing positibo to. Bakit? Kasi kasama ang zero. Halimbawa, kung zero at minus zero, di karaniwang isulat ang modulo, pero tama sa math na zero to. zero ay di positibo o negatibo, kaya ang modulo ay laging di negatibong numero. Sa kasong ito, halimbawa, magiging zero lima. Kung lagyan ng modulo dito, magiging tatlong ikalima. Kung dito naman, dalawa. Kalkulahin natin ang mga modulong ito. May decimal, ordinaryong fraction, integers, at negatibo, positibong numero dito. Pag-usapan natin. Halimbawa, dito, minus two, ano ang modulo nito? Dalawa. Kasi tinatanggal lang ang minus. Yun lang. Simple lang. Ang modulo ng positibong numero ay positibo rin. Labinlima minus walo, walo, tatlumput pito. Magkano to? Tatlumput pito minus dalawang ikalima, dalawang ikalima, zero point one. Magiging zero point one na to. Dito tinatanggal lang natin ang minus limang punto tatlumput anim na daan. Dito isusulat natin ulit, isang punto limang walo. Tandaan, sa zero at positibong numero, pareho lang yan. Ibig sabihin tatlumput pito, labinlima pareho lang. Wala tayong binabago. Sa negatibong numero, kailangan tanggalin ang minus. Tingnan natin apat na halimbawa ng paghahambing. Alin ang mas malaki? Module minus limang ikapito o dalawang ikapito? Ano kaya to? Limang ikapito to, positibong numero lang. Kaya mas malaki, oo, kasi ang numerator, lima, mas malaki sa dalawa. Ano meron tayo dito? Tatlong ikalabing isa at tatlong ikaapat. Gawin nating parehong denominator. Dito, pararamihin natin ng labing isa, dito naman ng apat. Kaya magiging labindalawang apat na put apat at tatlumput tatlong apat na put apat. Saan mas malaki ang numerator? Doon o dito? Dito.
Tatlumpu't tatlo. Oo, hindi mahalaga kung positibo o negatibo ang mga numero sa loob ng module. Sa kasong ito, ano ang mayroon tayo? Siyam na daan. Oo, siyam na daan, dahil itatapon na lang natin ang minus. Pero kailangan nating i-convert ito sa decimal o siyam na hundredths. Pareho lang. Pero pareho lang talaga. At zero point three. Tingnan natin. May dalawang ikalima dito, minus tinanggal, decimal sa dulo, ordinaryong fraction dito. Tingnan, tatlong ikasampu, oo, tatlong ikasampu. I-multiply natin ito sa dalawa para maging sampu ang denominator. Sa dalawa, di ba? Apat. Dalawa sa dalawa dito, sampu doon. Kaya tatlong ikasampu at apat na ikasampu. Alin ang mas malaki? zero point three ay mas mababa sa module minus two fifths. Medyo advanced na to para sa topic ng module. Subukan nating kalkulahin. Sigurado akong kaya nyo to. Kung gusto, isulat sa comments ang sagot sa apat na example at i-compare. Ilang module ng walo meron dito? Walo, kasi pareho lang, plus module ng minus lima. Tinanggal lang natin ng minus lima na lang. Labintatlo pala. Ano ang modulo ng minus kinse? Tanggalin ang minus kinse. Minus modulo ng labindalawa. Magkano yon? Tatlo, di ba? kinse minus labindalawang tatlo. Modulo ng minus walo. Walo times sampu. Pareho lang, di ba? Dito tinanggal natin minus, dito sinulat. Walumpu pala. Walo times sampu ay walumpu. Positibo to, isulat. kinse divide modulo, minus tatlo, tanggal minus. Tatlo. kinse divide tatlo ay lima. Kung hindi na nakakatakot modulo, like mo. Sana naintindihan niyo na. Good luck sa lahat. Paalam.